Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, may shinare na post itong si Sian Kelly, yung rumored boyfriend ni Fyang sa labas ng bahay ni Kuya. Ito yon para sa mga fans ba ito kay JM. Kinikilig kayo ngayon, ano? Sa susunod, alaala na lang yan. O, di ba? Malaman yan. So mukhang nagsiselos na si Sian sa closeness ni JM at ni Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. Hindi din natin maiwasan na baka ma-develop itong si Fyang kay JM. Kasi nga parang napaamin na siya kay Dong na ang lakas ng sex appeal nitong si JM at naging clingy na sila sa isa't isa. Walang araw na hindi magkayakap. O, di ba? Siyempre kung ikaw ba naman yung boyfriend sa labas, kahit anong feeling mo dyan, magsiselos ka talaga. So sa kabilang banda, pinagalitan ni JM si Fyang kasi inom ng inom ng Coke. Kanina nakatatlong bote na ng Coke. So abangan natin yan. Ang pinost ni Sia, nagsiselos na talaga si Boy. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!